One, two, three, come on!
Come on, come on.
Guys, good morning. Good morning, good morning. Tingnan niyo. Guys. Sabihin mo, good morning. Pawel, sabihin mo, good morning. Good morning po. Ah, init. Oh, magpaaraw tayo, guys. Kailangan niya ng ating katawang lupa. <laughs> Naalala ko yung mga taga-Sinaw. Lagi sinasabi nila, napapagod na ang katawang lupa ko. Hataw kasi sa O T. Nasa mata. Mm. Achoo! Bali yan. Dati siyang tanim. Mm. Sino po? Aalis. Ang ganda ng paligid, guys. Pero may namumuo na namang dilim ng ulan. Pero maya maya uuwi na kami. <laughs> Hindi naman siguro kami abutin ng ulan na yan. <coughs> Sarap mag ano, sightseeing, sightseeing. Good morning! <coughs> Sa mga Taiwanese na kaibigan ko dyan, Zhao An, Ni hao ma? Zhao An? <laughs> Ano po? Sino ba yan? Tawagan mo. Sino ba? Sino po kayo? <laughs> Halika dito, dali. Yan po si Wawel na makulit. <laughs> Pero cute. <laughs> <laughs>
Ay! Ay, ano ba naman pinibidyohan naman kami ah?
Morning! <laughs> Hmm? Hindi ko alam. <clears throat> Nasa atin. Si Mama. Hmm? Tara di. Ay, dito ka lang. <laughs> Ah, takbo, takbo. Yee! <laughs> Yan, guys. Bale, ito yung salog. Lubluban ng kalabaw to noon. Kapag bumabaha, dito kami naliligo mga <laughs> magkakapatid. Magpip hindi pala magkakapatid. Magpipinsan. <clears throat> Sa kabila, oh. Sino naka-encounter? Lubluban ng kalabaw. Swimming pool ng mga bagets. Shout out sa mga kasama ko maligo dito nung kabataan pa. <laughs> Hmm? Ayan, dagat na. Parang dagat na. Ang galing. Ano pa? <laughs> Kumanta ka muna, dali. Kumanta ka muna, dali. Bawel. Kumanta ka muna. Dali. <clears throat> Mahulog ka dyan. <laughs> Ang kulit. O, si Janddie. Oh. Tahimik naman ng Janddie. Oh. <clears throat> Nakapayat po yan. <laughs> Kamusta naman ang Janddie? Ah. Si Ate. <laughs>
Tayo mga guys ay magtatrabaho na naman mga guys.
Sige lang.
Ah, magpulilinag na naman tayo mga guys. Bagong umaga na naman guys. Sa Ng araw. Tayo naman ay magpapatrabaho sa initan, guys.
<laughs> Sabihin mo mag-subscribe sa'yo. <laughs> Aray ko. <laughs>
Papa!
Tara, umalis na yung motor. Tara. Uwi na tayo. Janddie! <laughs> Tito Edwin? Hmm. <laughs> Tara, tara, tara. <clears throat> Be. <laughs> Habol eh. <laughs> Na. Magpatras. <laughs> Tara. Uuwi na po kami. Wala na pong araw. Nagtago na. <laughs> Wala na yung ulan, guys. Ang dilim ng ulan kanina. Ganda na ulit. Pero uuwi na rin kami. Uuwi na talaga. <laughs> Hindi pa ako nagkakape, guys. <laughs> Bawel. Bawel. <laughs> Sabi mo, bye-bye. Sabi mo, like, share, subscribe. Dali, bye-bye ang damit. <clears throat> Dali, sabi mo, dali. Bawel. Sabi mo, like,
Yes.
like,
Let
share,
star.
subscribe. Ay, bye-bye ang damit. Subscribe. Laksan mo. <clears throat> Subscribe time.
Happy.
<laughs>